Malalim po yan, banak pala dito. Ang mga banak pala doon sa ilalim sumutot, ano? Magandang umaga po sa inyong lahat o kung saan po man kayo naroon. Magandang umaga po o magandang gabi sa inyong lugar. Ngayon po, may ipakita po naman tayo bago sa paningin nyo ngayon. Ngayon kasi walang ano po, wala nang pawala na yung babaw o kati. Ayan po, yan na lang po ang tuyo natin. Hindi na tayo makapangalimango, makapangalimasag. Kasi yung mga gano'n na kinukuha natin pag malapad lang po ang tuyo o kati. Ngayon po, may papasilip kami sa inyo ngayon na manglalambat po kami ng gamit namin lambat. Maliit lang po. Kasi nasubukan ko kahapon, kakagawa ko lang kahapon na maliit. Sabi ko kahit pang ulam-ulam, subukan ko po kung makakahuli. Ito po yung lambat nito, wala pa po sigurong 10 metro ang lambat po nito. Ginawa ko lang tapos ginawa ko siya ng pinakabasket. Kahapon po sinubukan ko, hindi ko sinama si Jojo. Sabi ko testingan ko lang kasi pag maiksi ang lambat, iniisip agad natin walang mahuli. Pero nagkakamali po pala tayo. Pag ginusto po talaga ng Panginoon na bigyan tayo, kahit maliit pa yung lambat natin, umahaba yan. Hindi po pala sukatan yung maliit ang lambat, umahaba. Kaya sabi ko nga, bago ako naglusong, naghingi muna ako sa Panginoon. Sabi ko, Panginoon, pahingi po ng pangulam kasi wala po kaming ulam. Sabi ko, bahala na po kayo kung anong ibigay niyo sa akin. Kaya po ngayon inulitan ko. Inulitan ko po ngayon, sinama ko si Jojo na para puntahan uli yung mga area. Kinukulong lang, kukulungin lang po natin yung mga hindi gaano natutuyan. Yun po ang kukulungan natin bago kakapain. Ngayon, yung hindi natin mahuli, diretso sa lambat. Makikita nyo po yan pagdating po natin doon sa area. Ngayon po, ang kasama natin si Jojo. Dalawa lang po kami. Tapos may isang kasama po siya na yung kanyang kaibigan na pinakagis po natin. Gusto niya rin masubukan yung ating mga ginagawa. Yan po si Jojo. Yan. Bago yung kanyang kaibigan, yan, si RJ, yan po. Sabi ko kung kaya niyang magano, kung kaya niyang maglakad sa putik, sige kako, subukan niya. Subukan niya rin daw ma-encounter yung ating ginagawa sa dagat. Maraming maraming salamat po sa solid na suporta niyo po sa Jokers Vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat. At una-una sa lahat, maraming salamat sa Panginoon. At sa tuwing lakad tayo, ginagabayan niya tayo kahit anong pwede natin kuhain dito. Maraming maraming salamat po. God bless. Tara po, lakad po tayo.
Ngayon po, dito na tayo sa area. Ngayon po, ang gagawin po natin, yung mga po nakikita nyo po sa yung mga ugat ng mga bakaw na hindi po na gaano natutuyaan, yan po ang kukulungin natin ng lambat na maliit. Ngayon po, kung mayroon dyan sa inyo, ganoon din po ang gawain nyo. Kung may lambat kayo, kahit maiksi lang po, pwede na po yan. Kahit pang ulam-ulam. Basta po, kung hindi kayo gaano marunong, basta magdala lang kayo ng lambat, paikutan nyo bago kapain nyo sa loob. Napakasimple lang po. Kaya ipapakita po namin sa inyo. Para po makabigay aral din po sa inyo para kahit paano. Kasi yung iba, pag maiksi ang lambat, hindi na sila galabas, gusto nila mahaba. Hindi po. Kahit maiksi lang po ang lambat, basta may isda dyan sa loob ng bakawanan, talagang walang paltos po. Kung di mahuli man ng kamay nyo, sigurado dito sa lambat, huli. Tara po. Kulungin po natin ito yung ano, yung ano na yan. Bawat ano na yan, yung malalalim, kukulong-kulungin natin bago kapain natin ito sa loob. Para lahat ng isda, makuha natin. Ayaw po umalis sa ano, ilalim. Sa may ilalim po ng ano, ito. Sa ilalim ng ano sila, ng bakaw, talagang kahit bulabugin natin, hindi halos makalis.
Yun ang buslet.
Ayaw umalis.
Tayo ko yung kape.
Malaki. Ayun, ayun na po, ayun na.
Yun na, yun na.
Ayun na, oh. Ayun na po, nabulabog. Ayun, ayun, wala pa. Ayun. Ayun. Ayun.
Yun na.
<laughs> Malaki po. Okay. Yun na, mayroon na ito.
Ito, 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 ito.
Saan na?
Wala na.
Wala. Wala. Baka doon sa kabila. Nakalis din. Ganun talaga. Balot. Ano?
Ayun, parang siya nakasilip sila. Ayun oh, ito sila oh. Ano, lalaki.
Ano rin dito?
Ano ba na? Balik, balik ulit sila sa loob eh. Oh. Wala kaya ta? Yun. Okay. Oh, banak po. Oh. Pero kalahin ko yan, oh. May banak pala dito. Ayan, oh. Ang mga banak pala doon sa ilalim ano, nagsisilong sa ilalim. Ayan, kahapon, ganito rin. Nakakuha din tayo ng isa kahapon. Yun. Sige, pupunta yan dito sa ano. Sa lambat. Sige, kapay mo lang dyan sa loob. Sa loob lang. Tandahanin mo sa loob. Parang bulabog lang ba siya?
Baka mabigla. Pisa ang kamay mo na yan.
Tandahan lang. Ipo-ipuin mo lang. Ang ilalim para maano sila. Yeah. Yan na po. Ha. Yan sa ilalim lang. Tandahanin mo lang. Ipo-ipo. May mga yun, oh, kalalaki oh. Palabasin lang. Kakapain mo palabas. Ayun. Oh, ibabaw lang sila oh.
Yun na. Malum.
Ay, talaga.
Laki na huli.
Makakaipon po yan, makakaipon yan. Unti-unti. Yun, mayroon pa doon. Yun, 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 yun.
Bahala ka na dyan. Kuha.
Kumukuha isang kamay lang. Kaya na natin yan. Hindi ko makuha.
Babaw lang sila ka. Malaki. Ano? Oh. Malaki. Abaw. Yun. Yun. Dali. <laughs> Nadali.
Yeah.
<laughs> Tumalon ba? Tumalon siya pero huli pa rin. <laughs> Ah, ayos oh. Ayos yan ha. Hindi natin nahuli sa ano, sa <laughs> ng kamay ng nakaiwas sa kamay natin pero sa lambat di sila nakaiwas. Yan. Ganito lang pala ang teknik sa kanila oh. Yan. Para walang ano, walang kawala. Ayan. Ito di, kadami di ah. Ayun. Yun na. Aroy. Yun. Kaya mo lang dyan. Pag yung malaki ako na magkuha. Oh, <laughs> sarap. <laughs> Pag mayroon po dyan sa lugar nyo na ganito, kung titingnan lang natin, parang walang laman. Pero subukan nyo po. <laughs> Subukan nyo. Oh, ayan na. Ayan, ayan.
Ay, di lang. Skip.
Uy. Okay. Oh, ang vlog mo ta. Oh, malaki po. <laughs> Biya na naman. Alain mo sa kapa natin, nakakaligtas. Pero ngayon, nabisto natin yung kanilang ginagawa. Ayan na. <laughs> Nabisto. Nakakatago sila doon sa katiyan ngayon. Dito ngayon sa tubig. Ngayon, hindi sila makakaligtas sa atin. Magtubig man o kati. Ayan. Lalaki po. Aroy, sarap. <laughs> Ayan, meron pa. Oh, meron pa. Ayun, meron pa po. Ay, ay, kagaling. <laughs> Lalaki. Kalahin mo kung kapain natin, hindi natin makapain yan, no? Kasi ginaikot-ikutan lang tayo. Marami pa po doon sa loob. Ayan, dito pa lang tayo sa isang area. Huwag mong punitin ha, yung lambat ha. Wala tayong pambili. Ah. Ito pa lang po yung aming lambat, maliit lang po. Pero kahit maliit. Ayun pa, kahit maliit po, masaya. Masaya tayong <laughs> pumandaw. Si Jojo gusto nang pumandaw eh. Ang problema ko, may hawak sa kamera. <laughs> Pwede rin yan. Oh. Pwede ka naman yung ano eh. Kumuha eh. Ayun na. Oh, huli na naman. Oh. Oh. Ah. <laughs> Ayos. Yeah.
Pasensya na po kayo ha kasi talagang problema namin yung pang-load minsan kaya hindi kami nakakapalipad ng mga video. Kaya ang ginawa namin, ito lang po pag-asa namin, kailangan makabenta kami para may pang-load tayo. Pasensya na po sa minsan na abala.
Meron.
Dito mayroon pa isa. Dito sila, oh. Balik-balik lang sila dito. Dito.
Doon pa sa kabila.
Oh? Ayun, oh. Malalaki. Ang tangka.
Okay.
Dapat may isa to na.
Sige, mukbang nyo kung apat.
Ito po yung huli natin, oh. Ito, yung huli natin, oh. Isang area pa lang po. Yan, oh, kalalaki ng biya. Oh. Lalaki. Tapos yung kabila ng area natin, papunta po tayo doon. Lahat po ng malalalim-lalim, yun ang lalagyan po natin. Tara po. Dito na po tayo sa, ano, sa pangalawa. Doon tayo kanina sa dulo doon. Ngayon dito na tayo sa pangalawang area natin. Kulong-kulong lang po tayo. Dahil hindi halos sila mag-alis dito sa ilalim. Sa ilalim ng bakaw. Pag natapos po tayo dito, doon na naman sa mga dyan ang pinakamarami.
Yun o, dami yan dyan.
Yo, yun na. Laki. Lambat diyan, lambat. Eh, malayo ka sa lambat eh. Yan, bago pantawin. Oh.
Kawala na ata.
Nandiyan yan, yung.
Yun o, laki.
Huwag mangatin masyado para hindi makawala. Okay. Yun.
Ay, gago. Dito pala siya.
Sana.
Kawala.
Nakawala.
Alpas mo.
Di bale makabitaw, huwag makalpas. Sino? Lalim. Parang hindi yun ah.
Iba to.
Iba no? Malaki yung isa no?
Yung malaki ito. Yung tag.
Ito po, pangatlong area tayo, pangatlong area. Kapain po natin itong mga puno ulit ng bakaw. Nandito sila kasi natago sa ilalim. Labugin na po natin. Lang. Dito na sila sa ilalim. Ayun. Malaki. Oh. Diyan sa ilalim din. Diyan sa kutin mo dyan sa ilalim. Bumalik lang dyan, kalaki. Okay. Ito. Kailangan bago maglalim. Ah, palalim na.
Ay, oo.
Kailangan bago maglalim, maikot natin itong, matapos natin itong area. Kailangan po, huli natin, no? Oh. Marami.
Dami na.
Ayan. Abo, tanggalin ko na ito. Lipat naman tayo sa isang, yun.
May limango pa isa.
Oh. Labog. Ay, wala.
Ito. <laughs> Oh. Yun pa, yun pa, yun pa. Yun pa, sa dulo. <laughs> Tatanggalin ko na sa ano eh. Meron pa rin.
Yun na. Wala na.
Yeah. Wala.
Ah, wala.
Wala, lusot. Huwag kang magulo. Iiwasan mo yung ayos talaga po ito. Kahit maliit yung ating lambat talaga. Ay, tabi daw pa. Muntik ko nakawala. Ah.
Wasak yun. Wasak kamay ma.
Ha?
Suot kamay ma.
Hindi.
Walang paga na dito. Laki. Ito, bangus. Banak.
<laughs> Dito, papunta ka dito. Dito ka dito.
Dala niya.
Hindi dyan. Dito, pupunta ka dito. Ay, dami, dami. Dami. Na, ayun. Sumabit na. Sumabit na sila. Meron doon, Jo?
Ha?
Meron doon?
Banak. Di ba makawala yun?
Iya po. Lamig na, malamig na. Ah. Tanggal. Pumasok ng kanyang ano. Pumasok ng kanyang labi. Kapay mo dyan, Jay. Tulong, ganyan mo nang sila. Ayun o, ang laki. Ah. Lumaktaw ka pa. Oh. Laktawan mo yung mga.
Ito, dami dito.
Tapos,
Kamay mo ta? Ako dami.
ayan, dami oh. Oh. Nakakuha? Hello.
Dito meron dito. Banak.
Oh, sige, tabihin ko dito.
Ano yun? Ano?
Para pumunta dyan. Ay, malaki rin oh. Yun.
Yun, meron dun.
Yun, malaki.
<clears throat> Doon ang kabila.
Ayun na, kabila.
Yun.
Jay, yun sa kabila, Jay, oh.
Yun, yun.
Dito magdaan. Nakadalawang banak na tayo. Wala na dyan. Ito. Bitawan natin ito para lumaki pa. Umabot yung kanyang ano. Umabot. Bitawan natin. Ito po, last na tayo dito, last na. Huling ano natin to. Huling pandaw na natin. Ah, dami na sila dito. Ah. Dami sila.
Dami.
Aray. Ayan. Ayusin natin itong ano. Ayusin natin itong area na to. Ano kalalaki oh. Aroy. Dito ka, Jay. Jay, dito ka, Jay. Sa kabila, Jay. Dito, parang hindi, dito, dito. Yung lambat tayo, huwag tapakan ha. Aroy. Lambat, huwag tapakan ha. Lambat. Ayusin natin. Ano ko lang sombrero ko muna.
Ayun na. Ayan po, uwi na po tayo. Malalim na. Nilalamig na po kami. Ayos na po to. Ayan po. Ayos na po yung huli namin na yan. Tara po. Lakad po tayo, lakad po.
Nilalamig na.
Nilalamig na kami. Grabe. Yan kayo, sampaming na yan. Ayan po, yung ating huli. Ayan. Dami. Biya. Buslet at isang alimango. Tara po. Uwi na po tayo para makaluto. Tara.